So napatahimik po dito sa simbahan ng Mabitac, Laguna.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa face.
So may babala po, mag-ingat sa falling debris. Bato, huwag magparada sa sasakyan, magtambay malapit sa tore. So nahuhulog na po ng kusa yung bato dito. Yung adobe. Siguro i-re-renovate na din to. Sobrang tagal na din. So yan po si Commander ko. Tanda-tanda ko po nung maliit pa ako. Sabi ni Papa, nag-shooting nga daw dito si Fernando Poe Jr. So may eksena nga po parang ito nga po yung simbahan na pinag-shooting ni Fernando Poe Jr. Tapos yung po yung akasya na parang itinali sila ng family niya. Tapos parang dito sa side na ito yung bumaril yung si Father, yung naka-brown. Yung pelikula ni Fernando Poe Jr. parang may tali siya sa leg hanggang sa lumaki. Parang dito pa sa side na yun. Yan. Ano nga bang pelikula yan? Hindi ko na matandaan eh. Pero dito nga po yun. Tapos may simbahan po doon, may hagdan po doon pababa. Tara, silipin po natin hagdan doon pababa. Isang mahabang hagdan, pababa doon sa may highway po. Si Commander nakaupo doon sa may puno. So ito po yung hagdan na pababa doon sa highway. Ayan po. Diyan po pinapanik ni Fernando Poe Jr. yung kabayo. So maginhawa po dito sa lugar na to. Tanaw dito yung windmill. Ayun, doon po sa side na yun. So pabalik na po kami ni Commander sa service nating Yamaha Aerox Soplado. So hindi po tayo nakapasok sa simbahan, sarado po.
So luma-luma na po yung tore. Thank you for watching po mga LRT. Kami po bibiyahe na uli ni Commander. Magka-around Hala-Hala Laguna na po kami. Sige po.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.